Lo! Puta.
Sige, alis ka dyan, Marimar. Kasi dito talaga yung ano niyan eh.
Gaya na.
Pero sini.
Sige.
Nag-aano kasi ng ano, pugong. Ang gamay sanga.
Ha?
Kanang pisi na sa sanga. Mao na mo pugong. Bali naman na siya.
Ingat ka yan, baka paglabyog mo, talsik mo ka. Baka pag bumagsak yung kahoy, baka tumalsik ka rin pag bumagsak yung kahoy ha.
Dapat tanggalin mo pare. Ano mo pare?
Hindi, tumba na to eh.
Ha? Kaya nga, tumba na yan.
Tumba na to.
Tanggalin mo yan kasi dyan, kumukontra yan eh.
Tanggalan na nimo, mawala, bibigay ito. Yung ano lang nakasabit niya, hindi ito banda oh.
Hindi. Hindi pa.
Hindi nakasabit dito banda.
Ako dyan.
Delikado ka na dyan.
Mukontra. Gamay.
Tumba na to, maggalaw yung niya. Oh, ito mo, bibigay niya. Bibigay niya, pre. Bibigay niya to. Pag tanggalin mo na.
Wala mo na.
Ha?
Ah, sige, picture, picture. Ah, video. Huwag niyo pa yung aso, masarap ang ulam, ah.
Ah.
Kayo, sardinas lang, no? Ang mga aso ko, masarap ang ulam.
Okay na?
Di ka namigay ulam, te.
Ha?
Di ka namigay ulam.
Ha? Ay, walang ano yung boss ko na may baka mahirap na, mapagalitan sa ako.
<laughs>
Nag-ano ko, di niya alam.
Ay, wala siya?
Ay, sana sinabi. Wala, mali.
Umalis sila?
Malis siya.
Alalayan mo pa siya.
Masyado maluwang yung tali.
May maluwang na siya, oh.
Di maluwang yung tali na yan?
Maluwang na yung tali.
Baka... Te, alis na yan, te. Baka sa atin bumagsak.
Huwag mong luwagan eh.
Oh, oh. Saan pupunta yan?
Dapat doon din ano sa bandang pader.
Hilahin yung tali, hilahin yung tali.
Mayot, kita mo pa rin mayot.
Igpitan mo,
Mayot, ibalik mo dito, ibalik mo dito.
Huwag yung hila, mahulog yan.
igpitan mo yung tali.
Sige.
Sige. Hila. Dalawa na dito, ah. Sige, 1, 2, 3. Sige.
Ingat kayo dyan.
Yan, no?
Ay, tulak ko ah. Tulak ko. Para may mahutan doon, para mubuka ka sa dito banda. Sige, hutan mo pre. Hutan mo para hindi malamba.
Higpit, higpit.
Sige, hugot pa. Ito pa, oh. Tulak ko pa. Kailangan pa dito ng wala.
Putol na yan, oh.
Pero yan, balik na yan siya. Balik na. Hindi, paluagan natin. Paluagan.
Ano ba ganun?
Oh, ito, papunta doon. Para papunta siya dito.
Sige, pre. Balik, balik na siya.
La.
Ay, ko na,
Ops.
Oh. La. Putang.
Ops.
Oh. La. Putang. Oh. La. Putang.
Oh. La. Putang.